Hi mga Katinders, good morning, MommyTind's nineteen. So, kumusta yung araw nyo? Ah, sana okay lang kayo dyan. At ngayon lang nakapag-upload si MommyTind's kasi naging busy at naubusan ako ng content, no? <laughs> Nag-stop na ako sa pagtitinda. So, babalik naman ako sa pagtitinda, pero hindi pa ngayon. Ah, planuhin ko lang at meron akong mas priority gawin. At isi-share ko rin sa inyo. So, meron lang akong hot topic ngayon. Hot topic na ano ba talagang magandang trabaho? Ano ba talaga yung magandang gawin? Um, magtatrabaho ka ba yung may boss ka or magtitindahan ka? Uh, usually kasi sa atin, nalilito kung ano yung gagawin sa buhay nila. Ayun yung takot pag nanegosyo kasi hindi mo alam kung magkiklik o hindi. Unlike yung meron kang boss, kahit magsa-strive hard ka or hindi, fix talaga sweldo mo. So parang sure ka talaga na may sweldo kapag dating ng fifteen thirty. Para sa akin, maganda rin yung may boss ka para makagain ka ng experience at marami kang ma-learn sa office mates mo, sa boss mo, sa training, at may apply mo yun sa, yun na nga, sa pagnenegosyo mo. Pero, yun nga lang, kapag may boss ka, hindi ka basta-basta umabsent, mag-undertime, mag-leave, or mag-rest pag hindi mo rest day. Pero pag may tindahan ka ay anytime pwede mo mag, pwede ka mag-rest, matulog, mag-nap, or hawak mo yung oras mo. So sa akin, uh, pipiliin ko pa rin yung uh, pagtitinda kasi yun talaga yung nagpapasaya sa akin. So yung gawin nyo, kung nalilito kayo, ano ba talaga yung bagay or yung gusto nyong gawin na nagpapasaya sa inyo? Di ba ang sarap ng feeling na tuwing pupunta tayo ng trabaho, excited tayo, di tayo nasistress, di tayo parang kinakabahan, andyan na naman si boss, andyan na na, tatrabaho na naman tayo, baka mali-mali. Mas maganda yung pumunta ka sa office mo or sa trabaho mo na nag-enjoy ka. Yung parang effortless pa. Parang di mo na kailangan bugbugin yung utak mo. Yung relax ka. Nag-earn ka habang gustong-gusto mo yung ginagawa mo. At the same time, nagre-relax ka.